Hello, magandang gabi po sa ating lahat at muli po tayong magbabahagi ng video dito sa ating channel. Ito nga yung uh, tungkol sa idinaos na National Rally, Rally for Peace ng uh, I N C na kung saan ay uh, dinagsa ito ng yung mga member ng I N C at uh, ten A M pa lang uh, nasa one point five million na ang uh, estimate nila na uh, nasa ano nasa grandstand. Mukhang uh, successful itong uh, rally na ito na isinagawa ng I N C. So bago po natin ay pagpatuloy ang ating uh, pagbabahagi, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe muna po ang ating uh, channel at uh, pindutin din ang notification bell para ma-update ka sa bawat video na ina-upload. So yun, panoorin po natin ang video.
Update tayo sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Raffy, dagsa na yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo I N C dito sa Quirino Grandstand para sa kanilang National Rally for Peace ngayong araw. Marami sa kanila yung galing sa iba't ibang probinsya kaya dito na sila nagpalipas ng magdamag. Sa pagtaya ng P N P as of ten A M, humigit kumulang one point five million ang mga tao dito sa Quirino Grandstand at sa paligid nito. Isa ito sa labing tatlong site sa buong bansa kung saan idara
Sa kabila naman ng uh, pagtitipon na yan, uh, dumako naman tayo sa U S na kung saan nga ay nagkaroon ng uh, pagtitipon ng ilang uh, Pilipino doon at uh, kung saan naging uh, pangunahing uh, bisita nila rito si uh, Attorney Vic uh, Rodriguez na kung saan nga ay uh, tatakbo itong uh, senador.
Dininig ni Attorney Vic ang ating panawagan para siya ay tumakbo sa Senado sa Mayo twenty twenty-five. Kaya naman ngayong hapon, uh, kasama po natin Attorney Vic Rodriguez upang magbigay ng kaliwanagan, magbahagi ng karanasan at magbibigay ng inspirasyon sa ating lahat na manindigan para sa tama at mabuting pamamahala. Palakpakan po natin ang ating future Senator, Attorney Vic Rodriguez.
Good afternoon. Good afternoon, Magandang uh, hapon sa inyong lahat. And uh, I am filled with joy and emotions uh, for your very, very, very warm welcome, uh, and the very, very warm welcome that I have received from you. This visit has long been forthcoming, but uh, the distance uh, is always a factor, but that, that, that distance will never be a reason for me not to be with you today. And uh, despite the ongoing uh, fire, meron pa ba? Patuloy yung fire na naging uh, uh, consideration din kung tutuloy tayo o hindi. Subalit uh, hindi tayo nagdiriwang. Subalit buti lamang ay uh, dahan-dahan yata, I believe, ay nakokontrol yung uh, wildfire na yan. Going back to where to what we uh, have today, maraming salamat kay uh, Binibining Maharlika for organizing this event with you, ang ating book signing. At maraming maraming salamat din sa inyong lahat. I know most of you, many of you, galing pa sa malalayong lugar, katulad ko. Subalit hindi natin alintana yung distansyang yan, kaya ngayon kahit linggo ay tayo'y magkakasama. And uh, palakpakan po ninyo yung inyong sarili, yung inyong effort, at inyong presensya ngayong hapon. And I would also like to say and greet my family. Andito rin ang aking kapatid who traveled from uh, San Francisco, ang aking kuya, si Kuya Patrick, at ang kanyang pamilya, si Hazel, at ang aking mga pamangkin, at ang aking pinsan na nandito rin sa California, si Francis, at ang kanyang pamilya. So maraming salamat sa inyong lahat. And uh, ito na, nandito tayo. Andito yung ating uh, uh, poster na nagsasabing tayo ay uh, official and formally ay aplikante ninyo bilang senador at tayo nga ay uh, independent candidate. Subalit kasama ko kayo, ang Hakbang ng Maisug, si Pangulong Duterte at uh, si Mayor Baste Duterte, at ganun din yung ating Hakbang ng Maisug. We are calling for the government, for the administration of Ferdinand Bongbong Marcos Junior to uphold, respect, and defend the Constitution. In what way? Napakinggan, napakinggan ko yung uh, napakabuting introduction sa akin. When we were campaigning twenty twenty-one and twenty twenty-two, as you know, it was still then very much we're in the middle, in the heart of the pandemic. And during our planning, kinakailangan yung economy ng Republika ng Pilipinas, kagaya ng ekonomiya ng maraming bansa, should be focused on how to get out of that pandemic economy. Bagsak ang ekonomiya, <clears throat> maraming nawalan ng trabaho, At maraming hanap buhay ang nagsara, maraming hanap buhay ang nag-downsize. So the priority really was how to get out of that doldrum, how to get out of that pandemic economy. Yun ang focus. Ekonomiya, kaya nga ang sabi niya doon sa kanyang magagandang pananalita, jobs, jobs, jobs. Trabaho, trabaho, trabaho. Because we have to bring back the economy in shape. Sapagkat walang pera ang tao, doon na uso yung ayuda eh. Pero nung panahon na yun, merong dahilan bakit tayo magbigay ng ayuda. And we'll go back and tackle that, including the unconstitutional twenty twenty-five budget of your beloved country, the Republic of the Philippines. Subalit iba ho yung nangyari. Ang kampanya, ang plataforma ay unity at continuity. Bagamat merong nagaganap na malaking uh, pagkilos ngayon sa Pilipinas na ang tema ay unity, we support them sa kanilang panawagang pagkakaisa. We support them sa kanilang pananaw, panawagan ng kapayapaan. But yung unity and peace, kaya akibat po niyan dapat ay hustisya. Hindi pe pwedeng peace, hindi pe pwedeng unity. Kalilimutan na natin yung trilyong pisong korupsyong nagaganap sa ating bansa. Hindi natin pwedeng kalimutan yung bilyong-bilyong piso na ninanakaw ng mga tiwali sa gobyerno sa ilalim ng Administrasyon Marcos araw-araw. Hindi natin pe pwedeng walisin lamang na kapayapaan, pagkakaisa. Kapayapaan at pagkakaisa, subalit dapat may pananagutan. Dapat may managot at dapat itigil ang korupsyon.
Ayun, inyo pong uh, napanood ang ating ibinahaging video na kung saan ay uh, yun nga, yung tungkol sa National Rally for Peace ng uh, I N C na mukhang naging matagumpay yung pagdalo ni uh, Attorney Vic Rodriguez doon sa U S na kung saan ay uh, uh, kasama niya si uh, Maharlika. So kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-share at paki-like na rin, at uh, kung nais mong uh, magbigay opinion, komento o reaction, i-comment lang po ninyo sa ibaba ng uh, video na ito sa comment uh, box. Uh, hanggang sa muli, marami pong salamat sa walang sawa niyong uh, pagsubaybay at uh, panonood ng ating video na ina-upload dito sa channel na ito. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.